Ano na? Kaya pa bang ipagtanggol yung nagsasabi na mahal na mahal nilang taong bayan? At susupilin nila ang korupsyon sa ating bansa na sila po ang number one kurakot? Oh.
Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.
Grabe no? Tama talagang sinabi ni VP Sara Duterte. Si Speaker Martin Romualdez at saka si Zaldy Co ang katangi-tanging humahawak ng pera o kaban ng ating bansa. Mangyak-yak na nga si PBBM eh. Hindi niya na alam ang gagawin niya. Tama si PRRD. Sobrang weak na leader nitong pangulong ito. Yo, what's up? Mga Lods, it's Miguel Pepz TV. Welcome back po sa ating channel. O, asa na po yung mga loyalistang panay tanggol po sa administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. na wala daw pong korupsyon sa kanyang pamamahala at ang mga Duterte daw po ang napakagarapal mangurakot. Ano na? Kamusta na? Kasi nga po ito, si Speaker Martin Romualdez at saka si Zaldy Co nilaglag na po ng Discaya. Ngayon, nalaman nyo na ang katotohanan na meron talagang porsyento ito si Zaldy Co at saka ito po si Martin Romualdez. Ano na, tago-tago na ba? Asa na yung mga nagmamahal sa ating mga kababayang Pilipino? Yung isa dyan eh, si Zaldy Co eh, nasa Amerika daw para magpagamot na. Alam ko at kasunod nito mga Lodi, si Speaker Martin Romualdez naman na magkakasakit. Basang-basa na po natin yan. O eto, panoorin nyo mabuti. Ikalat nyo sa buong mundo mga Lods, gaano po kagarapal ang korupsyon sa pamamahala po ni Bongbong Marcos Jr. sa pamamagitan po ng kanyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez. O huwag kayong aalis dyan. Tatamaan na naman kayo ng video ko. Panoorin nyo muna to. Eto ho.
21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga proyekto.
Grabe.
Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan.
25%.
Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5,
Pakinggan nyo mabuti yung mga dinitalye ditong mga pangalan ha, mga DPWH, kongresista, at kung ilang porsyento. Tanong muna natin sa mga kababayan nating Pilipino, magkano po ang 25% ng 1 billion? Tapos ilang billion po ang nilalabas nilang pera dyan, mga Lodi ha? Hindi po yan tag-iisang billion lang. O ito.
Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWH North Manila Deo, District Engineer Edgardo C.
Grabe. Grabe, dami.
of DPWH Bulacan Sabdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Deo.
Ayun oh, may Bulacan ha. May ano, Quezon Deo. Ayun mga Lodi, ang dami.
Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%.
What? Ulitin nga po natin mga Lodi.
Paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. 25%.
Oh, ngayon, alam nyo na na totoo po talaga na meron po silang porsyento dyan, lagayan mga Lodi. Ano na, kaya pa bang ipagtanggol ang kasapi ni PBBM sa kanyang administrasyon? Yung nagsasabi na mahal na mahal nilang taong bayan at susupilin nila ang korupsyon sa ating bansa na sila po ang number 1 kurakot? Oh, ito pa.
Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa BGC at sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker.
Pinagmamayabang pa. <laughs> Grabe naman, no?
Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story.
Kaya pala mga Lodi, alam na alam ni Mayor Magalong kung anong kalokohan ang nangyayari dyan sa loob ng pagbibigay budget nila Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co. Kaya pala mga Lods, takot na takot si Benny Abante na ipatawag si Mayor Magalong dyan sa Congress hearing na yan. Dahil meron siyang mga katibayan na pwedeng ikasira nito at magdadawit sa kanya dahil isa rin siya siguro sa tumanggap ng mga porsyentong iyan. Ngayon napagtatagpi-tagpi na natin ang lahat mga idol.
Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co.
Wow.
Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.
Grabe no? Tama talagang sinabi ni VP Sara Duterte. Si Speaker Martin Romualdez at saka si Zaldy Co ang katangi-tanging humahawak ng pera o kaban ng ating bansa. Sabihin nyo ng sinungaling si VP Sara Duterte, hindi po maitatago ang katotohanan pag umalingasaw na ang baho. Nagkabukingan eh. Mismo ba naman si PBBM eh nagulat sa kanyang nakita na wala po pala mga proyekto na pinagyabang niya nung SONA na flood control projects.
Ghost projects pala ang napakarami. So ngayon, PBBM, ano kaya ang reaksyon mo dito sa iyong pinsan na siya ang dinadawit ng mga Discaya ukol sa maanumalyang flood control at mga ghost projects na yan? Di umano'y may mga malalaking porsyento sila na natatanggap para lang dyan sa mga proyekto mo. Grabe, yabang-yabang mo nung SONA. Hindi mo pala alam na wala naman pala talagang ganun. Yung mga flood control projects nyo, eh, ghost projects pala. Maiyak-iyak ka daw ah, nabalitaan ko ah. Ganyan pala ang Pangulo, maramdamin. <laughs> Nakakahiya naman, no? Akala ko ba napakagaling mong presidente? Akala ko kaya mong lutasin ang problema ng ating bayan. Bagkus, dinagdagan mo pa sa pamamagitan ng iyong pinsan. Ngayon, paano nyo riresolbahin itong gusot na to na pinamukha nyo sa buong mundo na ganto kagarapal ang korupsyon sa pamamahala mo na sinasabi mong bagong Pilipinas, bagong muka? Mangiyak-iyak na nga si PBBM eh. Hindi niya na alam ang gagawin niya. Tama si PRRD. Sobrang weak na leader nitong Pangulong ito. O, mag-iiyakan na naman kayo. Ipagtanggol nyo itong presidente nyo, mga tansong talangka. Pakita nyo ang counter nyo dito ha. Huwag nyo sabihin binayaran tong Discaya na to. Ang tingin ko mga idol, kaya po sila nagsasalita dahil napuruhan po sila na maigi dito. Nilaglag sila sa ere nito ni Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co na siya daw pong tumatanggap ng malaking porsyento sa bigayan pagdating po sa mga proyektong iyan. Kabilang po doon mga DPWH official na nabanggit dito mga Lodi. Ang lulupit nyo talaga. Wala kayong awa sa mga kababayan natin naghihirap, naghihikaos na nga, nanakawan nyo pa. Lubog na nga sa baha, palulubugin nyo pa sa utang ang ating bayan. So ito nga po, no, pabiro lang po ito pero may diin pong sinabi ni Senator Marcoleta. About po dun sa mga naliling ng mga porsyento-porsyento na yan. Pakinggan nyo po ang sinabi po dito o pahaging ni Senator Marcoleta sa mga senator.
Sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba?
Meron ba daw senador? Doon po sa mga nabanggit niya. Kung meron man ha, ito po ang sagot.
Your Honor, wala po.
Oh, ayan ha, wala daw po. Anong pabirong, pahaging ang sinabi po ni Senator Marcoleta dito na natawa po talaga silang lahat.
So, safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigurado po.
I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement.
Safe ka na. Okay.
<laughs> Kasi nga mga Lodi, alam naman natin ito si Jinggoy Estrada, eh nasangkot din po siya sa gantong klaseng anomalya. Nakakulong pa nga po sila dito eh, nila Bong Revilla, naaalala nyo po yon? Ganon-ganon din po ito nangyayari ngayon sa ating bansa. Ang malupit lang dito, wala daw po naman sa senator. Sa mga congress po na nabanggit, doon lang po ang laganap.
Di ba? Safe na.
Mr. Chair, I move that you strike off the record that your statement, Mr.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh.
President.
Wala yon, wala yon.
Kahit biro lang yun mga Lodi, malupit po yung pahaging na yon. Para po ito sa mga senador, congressman, lahat po ng mga opisyal ng gobyerno na tumatanggap po ng porsyento para lang po magkaroon ang laman ng kanilang bulsa. Isasakripisyo po nila ang ating mga kababayan naghihirap para lang po sa kanilang pansariling interes. At dito nga mga Lodi, ang paglaglag po ni Pacifico Discaya dito po sa mga kongresistang ito ang magbabaon din kay Bongbong Marcos Jr. sa pagbaba po ng kanyang trust rating. Biruin mo, eto na po, nilaglag na nga po sila. Bakit hindi pa rin po nila mapatawag ni PBBM ang kanyang pinsan na klarong-klaro naman na nabanggit ang pangalan nilang dalawa ni Zaldy Co dito po sa hearing sa Senado? Ganun po kahina si PBBM mga Lodi. Nandyan na po yung ebidensya pero hindi pa rin po niya pinapatawag. Ang lupit mo talaga. Hanggang dito lang po muna mga Lodi para sa mga tansong talangka na panay tanggol dito ha, kay Zaldy Co, kay Speaker Romualdez na magaling daw po silang namumuno, halata naman po mga trolls lang. Pagtanggol nyo ang inyong idol at ipagtanggol nyo rin ang pangulo nyong si Bongbong Marcos Jr. sa mga nangyayaring korupsyon sa ating bansa. Hindi lang po ito ilang bilyon ha. Sa tingin ko trilyon po talaga ang mga kinulimbat po nila dito eh. Magkano na po ang utang ng ating bansa? Umutang na naman ngayon si Bongbong Marcos Jr. Wow! Pagtanggol nyo, hanggang dito lang po muna. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin ang pinakamagaling na naging presidente ng ating bansa.